Rey Valera laging nao-ospital dahil sa Tawag ng Tanghalan.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Rey Valera na dalawang beses na siyang na-ospital dahil sa pagiging punong hurado niya sa Tawag ng Tanghalan ng It's Showtime. Ayon sa singer-composer, tagagong daw kasi siya sa Tawag ng Tanghalan at sa tuwing nagugong daw siya ay na-ospital siya dahil sa stress. Pero ayon pa kay Rey, hindi niya gusto ang manggong dahil unang-una, malaking kahihiyan ang magiging epekto sa nagong. Hindi na raw ito lalabas ng bahay dahil sa kahihiyan at worst pa ay mawawalan ito ng trabaho. Sinabi pa nito na hindi niya raw makalimutan ang isang contestant na nagong niya dahil sumabit-sabit ang boses nito at obligado siyang igong ito. Ang naturang contestant daw ay isang music teacher, kaya't natanong niya raw sa kanyang sarili na may magpapaturo pa ba doon? Kaya't parang tinanggalan na raw niya ito ng trabaho. Lahat umano ng iyon ay naiisip niya at hindi siya makatulog dahilan para ma-stress siya ng husto at maoperahan ng dalawang beses sa sikmura kaya't nawala siya sa TNT. Sa ngayon daw ay okay na okay na siya bilang judge ng singing contest din na Sing Galing kung saan relax lang umano siya sa nasabing TV show.